Hello, mga ganda! Ayan, si Bes ay aalis muli. Apakaganda ha. Naka-short at talagang naka-chunky oh. Chunky slippers, powerful at may kasamang model pa yan. Ayun, ay pumunta pala ng Woonmart sa Korea-Korean. Aba, ay are pala iba din. Ah, ay tayo namang, ano kaya ko orderin na re? Ayan, si Bes. Si kapatid Lordy, ayan, namimili na siya ng aming kakainin. Ayun daw, masarap daw iyon. Yung bento meal na iyon na may kasamang chicken teriyaki. Ayan, gusto ng dessert. And then, marami po silang paninda, di ba? Marami kayong pagpipilian na noodles or drinks. Ayan, yan po yung kanilang cashier. Okay, marami po talaga silang Korean na products. Talaga namang inyong magugustuhan. Oh, bubuksan na ang aming bento meal na talaga namang, nako, tingnan nyo kung paano namin yan binuksan at kung paano namin kinain. Ah, may usok pa. Oh, powerful, mainit pa. Ayun, oh, si kapatid. Talaga naman may chinichika din. Oh, may ketchup, may chicken. Ayan, oh, may ano, oh, merong potato, merong ano 'yon? Ano, kimchi, oh, 'di ba? Ang dami. Ang dami niyang kasama ng bento meal, oh. Si kapatid, oh. Sabi niya, "Ito yun eh, ang sarap nito, oh." Titikman na ata, oh, excited na. May chinichika lang ang inyong best kay kapatid. At parang ano kaya pinaglalaban ng aking kapatid Lordy doon? Sabi niya, "Kumain ka na kasi. Huwag ka nang maraming sinasabi." Oh, ayan na, oh. Mag-i-start na ako, oh. Ay, naku, ano yung chicken agad, oh. Ah, sige, subukan mo na. Naku, sinawsaw na. Oh, mayroon pang sarap. Ano lasa? Ano, oh, naku, sarap na sarap naman, oh. Sige, oh, kainin mo. Oh, nag-rice naman siya, oh. Nake naman, talaga naman laki ng subong iyon. At nag-fish cake naman ang best nyo. Si kapatid, sabi niya masarap din daw, oh. Ay, parang gustong i-try yung aking, ano ha, sweet potato. Nahiya, nahiya, hindi kumuha. <laughs> Pero sayang-saya kami. Sayang-saya yung kwentuhan namin dyan kasi syempre, talaga namang marami kaming chika. O, sinasabi namin kung nagustuhan mo ba or uulit ba tayo dito, di ba? Sabi niya, oo, nagustuhan naman daw niya. Parang may something na talaga namang super sarap. O, alam mo, sumubo na naman ng rice ang inyong best at saka ng kimchi at saka fish cake. Ah, di ba? Ang sarap. Oh, ay, talaga namang hindi na nakatiis at talagang kumuha na, tumikim. At ako din ata, ayun, oh. <laughs> Kumuha din ang inyong best kasi nga, ang kanya po kasi ay ano, beef strips, ganun. Ang akin naman ay yung grilled chicken. Pero para sa akin, mas masarap ang grilled chicken na talaga namang napaka-powerful ng lasa at super duper sarap. At saka super mura naman talaga ng bento box na yan. It's only 150 pesos. Kaya naman, sulit na sulit pag kayo ay bumili sa Woonmart. At saka meron din sila dyang yung pwede kayong magluto, yung nakapan na talaga namang mafe-feel niyo yung Korean vibes at saka parang pumunta kayo ng Korea. Charot. Hindi, promise, yung mga foods nila, masasarap po talaga, inyong magugustuhan. Tingnan mo, napasarap na ang kwentuhan namin, napasarap na rin kaming kumain. Pero please share and like and follow mo din ako, mga best. Nakaubos na kami. Bye!